Member ka ba or yung parents mo ng Caritas Health Shield at hindi mo ko alam kung anong update na sa kanila? If so, dapat tapusin mo tong video na to. So guys, noong February twenty-seven ay pumunta ako doon sa main office nila sa Manila. Um, at pagpasok ko doon, in-entertain din naman agad ako. At ang sabi ng kausap ko guys, um, hindi pa na in-approve or kinonfirm, basta andyan lang sa dalawang words, yung ano nila sa Insurance Commission. So guys, um, pagtapos nun, nagtanong sila, naka-file na ba? Tapos sabi ko na, oo, nakapag-file naman kami ng mga kailangan na papers doon sa main office, office dito sa lugar namin, dito sa Mindanao, kung saan kami. Kasi member yung parents ko, yung mother at yung father ko, at iba-iba sila ng account guys. So ayan, tinerminate nila yung ano nila guys, contract nila. Nag-terminate sila. Tapos, uh, nag-file sila ng mga kailangan. Tapos, okay naman. Tapos, um, nag-follow up lang ako dito sa Manila kasi sila yung main eh. So, ayun guys, um, pagkatapos dito guys, if gusto nyo talagang uh, mag-dig deep pa talaga sa Caritas Health Shield, halika at mag, ano tayo. So guys, ito yung nakita ko sa Google. So Caritas Health braces for potential liquidation amidst receivership. So guys, ito yung uh, office nila sa Manila na puntahan ko guys. Um, hindi ko ma-insert dito yung video kasi video lang yung naano ko, hindi ako nakapag-picture talaga sa mismong building na to guys. So, hindi ko siya ma-insert dito sa TikTok. Pero, if curious talaga kayo malaman kung legit ba itong sinasabi ko, yes, magpo-post ako ng video dito sa aking TikTok para malaman nyo talaga na pumunta talaga ako doon guys. Hindi ko kasi alam paano mag-insert ng video dito sa TikTok kasi bago pa lang ako dito. Ayan, nag-experiment pa ako. So, ayan, punta tayo sa next. So, ito siya guys, Caritas Health Shield and H M O has been placed under receivership by the Insurance Commission. This means that the company is no longer allowed to operate or conduct new business. The Insurance Commission has also appointed a receiver to manage the company's assets and liabilities. The receivership was initiated after the company failed to meet the minimum net worth requirements for insurers. So guys, marami kasi kasi sabi-sabi, um, like dito sa amin, yung mama ko kasi meron siyang kakilala na nag-ano rin ng Caritas. Tapos sinabihan siya guys na yung rason daw ng Caritas na nag-stop sila, um, kasi nga, um, hindi daw sila nag-stop totally. Nag-ooperate pa daw sila, pero may iniba lang daw sa system nila. Pero according doon sa nabasa natin guys, nag-stop talaga, pinastop talaga sila ng Insurance Commission na mag-operate. So, if you are wondering or ano, hindi talaga sila pina-operate ng Insurance Commission guys. Tapos, kung gusto nyo makibalita sa Caritas talaga, Um, i-post ko dito yung ano, i-insert ko dito yung um, number na binigay ng Insurance Commission sa akin para makapagtanong kayo sa kanila. So, eto yung number ng Insurance Commission, guys. Pwede niyo silang kontakin at eto naman yung ano, um, yung um, address nila. So, ten seventy-one United Nations Avenue, Manila. So, yun yung telephone number nila. Tapos, yung um, mga mobile numbers nila, email at saka website nila. Pero sabi ng babae, kasi nagpunta din ako ng Insurance Commission para sa Loyola plan ng pair, uh, ng father ko. And if you wanna know about it, uh, nasa ano ko lang siya, TikTok. If you also have a Loyola plan or may kakilala kayo or yung parents nyo may Loyola plan, may update po ako doon. So, ayan guys, if you want to know more sa Caritas, um, you just um, call these numbers or mag-ano kayo sa email ad nila. Pero sabi ng babae, mas better daw if mag-email um, muna kayo bago tumawag kasi baka hindi ma hindi mag-ring yung mga numbers. So, yun lang.